Wow! Ang ganda ng uh, kulay ng tubig ngayon ah. Kung nakikita nyo, blue na blue yung kulay ng tubig. So guys, uh, side trip muna ako dito sa Nambalan River, ano? So uh, ito yung ano, ilog oh. Dito. Ayun. Ayan oh. Kung nakikita nyo, blue na blue yung kulay ng tubig.